Mga kapatid, ang awit 91 ay isang makapangyarihang deklarasyon ng pangangalaga, proteksyon, at hindi natitinag na pagmamahal ng Diyos para sa lahat ng nagtitiwala sa Kanya. Ang awit na ito ay isang paanyaya sa ating lahat na humanap ng kanlungan sa mga pakpak ng kataas-taasan, upang maranasan ang kapayapaang lampas sa lahat ng pang-unawa, maging sa gitna ng mga unos ng buhay.
Siya na naninirahan sa kanlungan ng kataas-taasan at nagpapahinga sa lilim ng makapangyarihan sa lahat, ay maaring magsabi sa Panginoon, "Ikaw ang aking kanlungan at aking kuta, aking Diyos, na aking pinagtitiwalaan." Palalayain ka niya mula sa bitag ng mga ngaso at nakamamatay na lason. Sasalubungin ka niya ng kanyang mga balahibo, at sa ilalim ng kanyang mga pakpak ay makakahanap ka ng kanlungan. Ang kanyang katapatan ay magiging iyong pananggalang na kalasag. Hindi ka matatakot sa kilabot sa gabi, ni sa palaso na lumilipad sa araw, ni sa salot na gumagapang sa kadiliman, ni sa salot na sumisira sa tanghali. Maaring mahulog ang 1,000 sa iyong tabi, 10,000 sa iyong kanan, ngunit walang makakarating sa iyo. Titingnan mo lang, at makikita mo ang kaparusahan sa masasama. Kung gagawin mong kanlungan ang kataas-taasan, walang kasamaang darating sa iyo, walang kasawiang darating sa iyong tolda. Sapagkat siya ay magbibigay ng mga utos hinggil sa kanya sa kanyang mga anghel, upang mapangalagaan nila siya sa lahat ng kanyang mga paraan. Alalayan ka nila ng kanilang mga kamay, upang ang iyong paa ay hindi madapa sa bato. Tatapakan mo ang leon at ang ahas. Yuyurakan niya ang malakas na leon at ang ahas. Dahil mahal niya ako, ililigtas ko siya, poprotektahan kita, dahil alam mo ang pangalan ko. Siya'y dadaing sa akin at ako'y sasagot sa kanya, at sa kahirapan ako'y sasa kanya. Ililigtas ko siya at tatakpan ko siya ng karangalan. Bibigyan kita ng mahabang buhay, at ipapakita ko sa iyo ang aking kaligtasan.
Sinumang tumatahan sa lihim na dako ng kataas-taasan ay magpapahinga sa lilim ng makapangyarihan sa lahat. Awit 91:1. Dito, itinuturo sa atin ng salita na siya na gumagawa sa Diyos na kanyang tahanan ay nakasusumpong ng kapahingahan. Ang mundo ay maaring magulo, ang balita ay maaring nakakatakot, ngunit ang mga nagtitiwala sa Panginoon ay nakakahanap ng ligtas na kanlungan. Ito ay hindi lamang isang pisikal na pahinga, ngunit isang espiritual na isa. Ito ay ang pagkaalam na, anuman ang mga pangyayari, tayo ay nasa mga kamay ng isang Diyos na hindi kailanman nabigo. Nang sabihin ng salmista na 1,000 ang mabubuwal sa iyong tagiliran, at 10,000 sa iyong kanang kamay, ngunit hindi ka masasaktan, Awit 91:7. Ang tinutukoy niya ay isang proteksyon na higit sa pang-unawa ng tao. Nangangako ang Diyos na nasa tabi natin, lumalaban sa ating mga laban, nagbabantay sa atin laban sa nakikita at hindi nakikitang mga panganib. Ngayon, marahil ay nahaharap ka sa isang mahirap na sitwasyon. Marahil ay sinubukan ng takot na salakayin ang iyong puso. Ngunit sinasabi sa iyo ng Panginoon, sapagkat siya'y kumapit sa akin sa pag-ibig, ililigtas ko siya, ililigtas ko siya, sapagkat nakikilala niya ang aking pangalan. Awit 91:14 na. Kilala ka ng Diyos sa pangalan, nakikita niya ang bawat luha, dininig ang bawat panalangin. Kapag kumakapit tayo sa Panginoon, inililigtas niya tayo at binibigyan tayo ng tagumpay. Kaya't magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso. Siya ang iyong kanlungan, ang iyong kuta, ang iyong Diyos na iyong mapagkakatiwalaan. Anuman ang hamon, tandaan na hindi ka nag-iisa. Ang makapangyarihang Diyos ay kasama mo, ginagabayan ang iyong mga hakbang, pinoprotektahan ang iyong buhay at binibigyan ka ng lakas upang manalo. Inaanyayahan kitang manalangin kasama ko. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit at lupa, lumalapit kami sa iyo ng may mapagpakumbabang puso, na kinikilala ang iyong kadakilaan at ang iyong kapangyarihan. Pinupuri ka namin, Panginoon, dahil sa iyo kami nakatagpo ng kaligtasan, proteksyon at kapayapaan. Ikaw ang aming kanlungan sa panahon ng kabagabagan, ang aming lakas kapag ang kaaway ay bumangon laban sa amin. Ama, nagpapasalamat kami sa iyo sa Awit 91, sa iyong salita na nagpapaalala sa amin na kami ay ligtas sa ilalim ng iyong mga pakpak. Salamat, Panginoon, sa sobrang pagmamahal mo sa amin, hanggang sa pangakong walang masamang mangyayari sa amin, ni anumang salot na darating sa aming tolda. Ikaw ay tapat, O Diyos, at lubos kaming nagtitiwala sa iyong mga pangako. Sa sandaling ito, Ama, hinihiling ko sa iyo ang bawat taong nakikinig sa panalanging ito. Panginoon, bisitahin ang bawat puso, hipuin ang bawat buhay ng iyong presensya. Kung saan may takot, ibuhos ang iyong kapayapaan. Kung saan may pagdududa, pinalalakas nito ang pananampalataya. Panginoon, palibutan mo kami ng iyong mga anghel, iligtas mo kami sa lahat ng kasamaan, iligtas mo kami sa mga silo ng kaaway. Ama, alam namin na sa iyo kami ay may tagumpay. Sa makatuwid, isinusuko namin ang aming mga sarili ng buo sa iyong mga kamay. Naway gabayan kami at palakasin ng iyong Espiritu Santo araw-araw, upang makalakad kami ng matatag sa landas na inihanda mo para sa amin. Naway kami, tuwing umaga, ay magbago ng aming pagtitiwala sa iyo, batid na kasama namin ang Panginoon. Panginoon, nagpapasalamat kami sa iyong patuloy na presensya, sa hindi mo kami pinababayaan, sa pagiging kalasag at proteksyon namin. Pinupuri ka namin dahil sa iyo kami ay higit pa sa mga mananakop. Naway luwalhatiin ang iyong pangalan sa aming buhay, ngayon at magpakailanman. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin.
Amen at Amen.